Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Kami dito ay okay na okay. Okay ka ba, Attorney Danicon?
Okey naman.
Ayan. Sa akin, okay na okay. Di ba? Ayan.
Ay, ah.
Okay, all right. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Of course, Abogado De Campanilla. Magandang gabi sa iyo, Attorney Danicon.
Magandang gabi rin sa iyo, mare, at sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Kung kayo'y may mga katanungang legal, ha, please do not forget, eto mga numerong pwede ninyong tawagan. Attorney?
zero nine five four, three one zero, zero three three one kung Globe at zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven kung Smart.
Ayan, tawag na at mag-text na kung kayo'y may mga katanungang legal. Siyempre, nandito ang ating batikan. Patingin nga ng batik.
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 Ah, hindi batik.
Ah, ano, ano, batik.
Batik.
Ano yung batik?
Ah, spot.
Yung, yung parang spots. Yan.
Spot. Ah.
Patingin nga ng spots mo sa noo.
Ah, buti sinabi mo sa noo. <laughs> Iniisip ko tuloy, ano kayang, ano kayang spot ang ipakikita ko sa kanya?
<laughs> Pag... <laughs>
<laughs>
Bakit nga naman kasing batikan? Eh, natutunan ko yan sa'yo eh. Dahil sabi mo dati, yung mga spider-spider na ano, di ba?
Mm.
Yung mga magagaling dati, no, naglalaro kayo ng mga gagamba, pagka batikan, yung may mga ispat-ispat, magagaling eh.
Gagamba. Hmm. Mm.
Oo. So, naglaro ka nun?
Eh, batik. Oo. Meron ka.
O, lagi ka bang panalo? Hindi.
Hindi, minsan kinakain yung gagamba ko eh.
Eh?
Mm.
Buti na lang, magaling ka.
Ah, humuli ako ng gagamba, yung malaking malaki.
Oo. Oo.
Eh, kaya lang duwag eh. Pagka nilagay mo dun sa tumatakbo.
Ay!
<laughs>
Kala ko atapang atao.
Ah, hindi.
Atapang agagamba.
Ah, hindi pala.
Hindi atakot. Pero ikaw, kanino ka atakot?
Ah, wala. Atakot?
Wala ka atakot.
<laughs> Ah, tapang at tao.
Atapang ka eh. Atapang. <laughs> Atapang atao. So, eto na po ang ating first texter na si Jessica, twenty-two years old, uh, from Davao. Hi. May boyfriend po ako na anak ng Hapon.
Mm.
Ay, pogi siguro yan, ano? Anak ng Hapon eh.
Mm.
Alam mo ba ang Hapon, pag talagang, pag may halong Pilipino, maganda rin.
Totoo yan, ha? Pero siguro ito hapon-hapon.
Mm.
Pero pag hapon, ayoko magsalita.
Hindi, ang mama niya ay Pinay.
Ah, ay mag- gwapo yan.
Mm.
Oo.
At ang papa niya ang Hapon.
Ay, eh, gwapo yan.
Yan.
Alam mo ba, pinaghalo mong Pinay at saka Hapon? Gwapo yan. And he's currently living in Japan for almost three years.
Mm.
And he's planning na magpakasal kami para madala na niya ako sa Japan. Ano po bang requirements? Ay, may kasalang magaganap. Need po ba ng parents' consent? Need ko po ng help. Thank you. Ilan taon na ba siya?
Eh, ilang taon na ba siya?
Ilan? ta- twenty-two.
Ah, hindi na po kailangan.
Hindi na kailangan, oo.
Kailangan na lang po ay parental advice. Ayun.
Parent
Pero saan ba sila ikaka...
advice lang, oo.
Sandali, saan ba sila ikakasal?
Magpapakasal, oo. Saan ba?
Oo, hindi niya sinabi na sa Japan eh. So most likely dito, nang sa ganun, madala siya sa Japan.
Hmm. Oo, tama.
Ayun.
Pero 'pag dito siya
So dito yan ikakasal. So dito sila kukuha ng marriage license.
yes, pagka siya marriage license, eh, yung Hapon?
Aha. Ah, yung hindi, marriage license pa rin.
Sa Hapon gano'n din?
Sa Japan?
Sa Japan?
Ah, oo, marriage, oh, oo, may marriage license din sila.
Meron ba silang gano'n, parang CENOMAR?
Pero iba ang requirements nila sa marriage license kapag ka foreigner yung magpapakasal.
Ah. Oo.
Ganon din dito.
Okey.
Ang hinihingi dito ah, ay Certificate of Eligibility.
Yun yung CENOMAR?
Hindi, ah, ang nag-i-issue niyan ay Japanese Embassy.
Iba pa yun?
Para dun sa Japanese.
Oh, para sa Japanese.
So yung Japanese, okay, hihingin ng ah, civil registrar kung saan sila mag apply ng kanilang marriage license na magpakita yung Japanese ng Certificate of Legal Capacity na i-issue ng Japanese Embassy.
Mhm.
Yung Pilipina ganun din.
Hmm.
Kung sila ay sa ah, Japan magpapakasal, kukuha sila ng lisensya doon sa hindi, doon sa si- sa, re- sa rehistro.
Embahada ng Pilipinas. Ah, talaga?
Yung sa ah, may tawag sila diyan eh sa oo man ah, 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 may- yung register.
Kaya mo 'yan. <laughs> Nasa dulo ng dila mo, eh. Oo.
Okay, sa register, civil registrar.
Okey.
Hihinga naman siya ng Certificate of Legal Capacity galing naman sa Philippine Embassy.
Yun nga, oo.
Ah,
Para lang masigurado na dalawa kayong walang sabit.
na meron silang kapasidad na mag-asawa.
Oo.
At yun nga, yung sa Pilipina, CENOMAR ang isa sa mga ah, hihingin para ka mabigyan ng Certificate of Legal Capacity ng ah, consulate.
Hinihingi. Oo, ayan.
Ah,
Pero yung parents' consent hindi na, advice lang.
advice lang.
Kasi twenty-two years old ka na, eh, 'di ba?
Aha. Mm.
Ano ba talaga ang, ah, pagka hihingi ka ng parents or parental consent, kanino, anong taon, ilang taon?
twenty-one.
twenty-one. So, 'pag twenty-two wala na?
Mm. Pag twenty-two, wala na. Pero may kinakailangan ng parental advice.
Bakit twenty-one?
O hindi eighteen kasi yung eighteen, ah, hindi na kinakailangan ng Um, ay makakapag-asawa na.
Oo.
Kapag eighteen, makakapag-asawa na. Okay, pero kinakailangan ng parental consent hanggang twenty.
Yan, okey.
Okay, pagdating mo ng uh, hanggang twenty, hanggang twenty-one.
Oh. Hmm.
Pag tumanda ka na ng twenty-one, parental advice na lang hanggang twenty-five.
Oh, tingnan mo nga naman sinong nanonood sa atin ngayon.
Ay sino?
Si Xander Cayabyab ng D Z M M dati, nakasama natin si Xander na ngayon.
Oh, si Sander. Nag-asawa na ba si Sander?
<laughs> Xander, <laughs> hi! Si Xander ay ah, nasa D Z X L.
Oo.
Ayan, siya ay nakasama natin dati. Kamusta ka na, Xander? Ayan, thank you for watching. Okay, eto na si Justine ng Sorsogon. Justine, magandang magandang ah, gabi sa'yo. Ano ang tanong mo kay attorney?
Hello po.
Hi, good evening, Justine.
Ay, akala ko ay babae.
Justine.
Ah.
Eh, kasi yung Justin dito may E.
May E, oo, dapat.
Ah, pagka lalaki, walang E.
Yon.
Ay, may E ba ba yung pangalan mo?
Opo, may po.
May E.
May E, oo.
Oh, kasi babae yon.
Oo. Eh, pero lalaki siya eh.
Kaya nga, so dapat walang E.
<laughs> Si, di ba? Nilito yung magulang.
Oo, kasi yung, yung Justin, ano yan, English form ng Justino kapag lalaki, Justina kapag babae.
Oo. Oo. Ah, okay. Ayan. O, di ba napagalitan tuloy yung nanay at tatay mo.
Mm.
Ba't daw may E ka eh? Ikaw talaga. O, sige, Justine. Ano ang problema natin, Justine?
Ano po kasi, night shift po ako nagwo-work.
Ano daw?
Night shift.
Tapos, ang problema ko po, opo, nasa graveyard po ako.
Ah, night shift. Oo.
Ang problema ko po ay kadalasan po naririnig yung kapitbahay ko pag madaling araw. Iba't ibang tunog po yung nagagawa nila.
Ano daw? Ano daw? Sandali, sandali.
Minsan away, minsan po personal.
Sandali, sandali, sandali. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Mahina kalaban.
Nabilaukan ako, friend. Wait lang, wait lang. Wait lang, sandali lang, wait lang, ha?
<laughs> Ah.
So sabi mo night shift ka. So may sinabi ka tungkol sa kapitbahay mo.
Opo.
Ano yung sa kapitbahay mo? Dahan-dahan lang, ha?
Naririnig ko po silang, naririnig ko po silang nag-aaway kapag madaling araw, halos isang linggo na po.
Ano daw?
Ah, naririnig niya yung kapitbahay niya nag-aaway, mag-asawa.
Parang mag-asawa nga po.
Okay. Yung kapitbahay niya nag-aaway.
Ah. So?
Naririnig niya.
So?
Eh, hindi talaga niya maiwasan na marites siya.
May karapatan.
O, ano ngayon ang reklamo natin, Justine?
Ang problema po kasi ay sa sobrang lakas, naapektuhan po yung personal space ko dahil halos dingding lang po ang pagitan ng bahay. May karapatan po ba akong reklamo yung maingay na gano'n?
Mm.
Ah, kasi ang ingay nila.
Kung meron na siyang effect.
Teka muna, wait ah, Justin ah.
Opo.
Wait lang ah, wait. So gabi-gabi silang nag-aaway?
Opo.
Sigurado ka nag-aaway? Baka naglalampunchingan.
Hindi naman naglalampungan.
Yun nga din po eh.
Ay, may ganun din!
Ay, hindi rin siya makatulog.
May gano'n din po.
Hindi rin siya makatulog.
Ah, hindi rin siya makatulog.
Eh, kasi nga naman dingding lang ang pagitan.
Nag-aaway, naglalampungan, ay hindi rin siya makakatulog. Ngayon, siyempre, sasabihin naman ng kapitbahay mo, eh, ito ba, sino may-ari ng bahay?
Yung kapitbahay niya. <laughs> Hindi, hindi.
Sino?
Ako po ay
Ah, so dalawang kwarto, umuupa kayo.
Opo.
At ang pagitan ay
Dingding!
Hindi lang po.
Manipis.
manipis. Okay. And, alam mo, ang dapat ireklamo dito, yung nagpapaupa.
Manipis na dingding. Bakit manipis ang dingding?
Bakit manipis ang dingding?
<laughs> Teka muna.
Eh, di ba, halimbawa, mapipigilan ba niya kung mauutot siya?
Eh, dirinig din sa kabila.
<laughs> Ah, maridinig sa kabila. <laughs> Di ba?
Oo. Hindi nga totoo. Talaga dingding lang ang pagitan.
Ah, dingding lang ang pagitan eh.
As in,
Hindi talaga namang may dingding. Alam ka namang walang, pag walang dingding.
hindi, pero talagang manipis talaga.
Manipis na dingding. Ah.
Oh, so, hindi nga, may, medyo mahirap solusyonan yung problema niya, ha, attorney, ha?
Hindi. Nakakapalan ng dingding.
Sino magpapakapal ng dingding?
Ay, sino bang may-ari ng bahay? Ay, di yung nagpapaupa.
Eh, ano sasabihin niya? Eh, ano naman ang, ano naman ang nangyari?
Opo.
Ba't papapakal ng dingding ba nagkikitaan?
Ah, ah, ano? <laughs> Parang hindi na dingding ang problema <laughs> natin dito.
Um, medyo
<laughs> Hindi, pero, pero uh, hindi ka makatulog.
Ah, ah, kasi pinakikinggan niya eh.
Hindi po, tsaka minsan po nag-misis po ako.
Ano kaya pinag-aawayan nila? Pinakikinggan naman niya. Ano ba pinag-aawayan nila?
<laughs> Nakimarites ka.
Iba-iba, minsan pera, minsan mga personal na hindi ko maintindihan.
Eh, eh, kayo, doon sa kwarto ninyo, ilang kayo?
Bukod naman po ang kwarto pero yun ay isang bahay.
O, hindi, pero ibig sabihin, ikaw, doon sa kwarto mo, ilang kayo?
Isa lang din po ako.
Ay, di kumuha ka ng isa, mag-away din kayo. <laughs> Para amanos na sila. <laughs> Di ba, mag-away?
Tama po.
Parehas.
Pero ano ba to?
Ano, ang hirap ng problema.
Sinubukan mong ano? Sinubukan mo bang katukin?
Kinatok mo?
Hindi po, kasi po minsan meron po kaming personal entrance and exit sa bahay ngayon. Kumbaga binigyan na ng divider yung bahay para sa own space namin.
Ah, hindi ganito. Para naman hindi ka...
At saka mahirap naman niya katukin, nag-aaway. Baka sabi, tumahimik ka din dyan! Wala kang kasama dito!
Ah, baka masama siya sa away.
Ganun. Baka masama siya sa away.
Ah, baka masama sa away. Hindi, ako, Ah, sapagkat ah, nakakagambala yung ingay dun sa kabilang kwarto, ah, siguro ang ating pakiusapan na lagyan ng solusyon ang problema ay yung may-ari ng bahay.
Totoo naman. Hmm.
Baka pwedeng kapalan niya yung
Dingding.
yung dingding.
Pero, pero, eto lang yun.
Pero, oh.
Hindi porke makapal ang dingding, <laughs> hindi mo na siya maririnig.
Ay, hindi. Pag talagang makapal, ah, hindi naman, pagka talagang makapal na makapal, saka lalagyan ng insulator eh, di ba?
Hindi.
Ng insulation, ma.
Ayon. O, pag may insulation.
Ah, oo, hindi madidinig ang utot mo ron. Mm.
Ah, yun pala naman eh. Pero ganun nga lang talaga. Ah, nakakausap mo naman yung may-ari ng bahay, Justine.
Hindi nga po eh. Kaya yun din po yung legal question ko kung meron po ba akong kakayanan na i-report yun sa barangay. Kasi nawawalan po ako ng peace and order, mga
I-report sa barangay.
Eh, pero kasi, ga- ah, ah, kasi ganoon din ang mangyayari sa barangay eh.
ganun po. Medyo nakakabastos din po kasi yung ingay nila.
Ang sasabihin ng dalawang mag-asawa, nag-aaway ho kami sa loob ng kwarto namin eh. Alam ho, mag magbubulungan kami.
Ah, hindi, hindi.
Nag-aaway kami ng pabulong.
Alam ko na, alam ko na, alam ko na, Justine.
<laughs> Mm. Mm.
Ganito, sabihin mo dun sa barangay, kasi natatakot ako eh. Baka mamaya magkasakitan sila at may mangyari sa kanila dahil sa pag-aaway at naririnig ko eh.
Ah, hindi, pagka nag-aaway na gano'n, tawagin mo yung barangay.
Diba? Tawag mo yung barangay.
Eh, pero kasi kung dis oras ng gabi, wala kang matatawag na barangay.
Nag-aaway sila this oras ng gabi?
Opo.
Ay, walang pinipili din sigurong...
Diba?
Ah, hindi, sa tingin ko, humanap ka na lang ng ibang bahay. <laughs> Sorry ha, Justine, kasi parang, alam mo yun, parang wala siyang solusyon dahil kung araw-araw silang ganyan,
Kasi, kasi nag-aaway sila, pero mapapaaway ka.
ikaw ang, ma- ang mangyayari, sila magkakabati, ikaw ngayon ang kaaway nila.
<laughs>
<laughs> Natawa na lang siya.
Oo, di ba?
So, bakit ang bangs ko doon?
<laughs>
As, as in, Justine, sorry ha. Siguro mas maganda nga talagang humanap ka na lang ng ibang bahay kaysa magka, magkainisan, magkabusitan pa kayo.
Oo.
Tapos mamaya, baka ikaw pa pinagbabantaan <laughs> bandang huli.
Oo.
Di ba? Ang hirap naman nun.
Oo nga po.
Oo, pasensya ka na ha, hindi siya, legal man sana talaga siya na pwede mo siyang, you know, i- ibarangay.
Hindi, pero kasi, ah, ah, oo, mahi, mahirap kasing, ah, wala kasing batas na nagsasabing bawal mag-away.
Eh, pero bawal mag-ingay.
Ah, hindi, ang ang sila, nag-iingay sila sa loob ng kwarto nila.
Bawal mag-ingay, opo.
Eh, kaso na,
Meron din po kasi Mga reports from other neighbors namin na naririnig din po sila.
Ah, so nirereklamo din sila.
At minsan 'pag kinakatok ko sa bahay, opo, akala nila ako.
Ah, pa ah, ganito yan. Ah, tanungin mo yung ano, tanungin mo yung kasera nyo.
Sinasabi ko yung ko po.
Oo, tama.
Kailan ba mag-expire yung kontrata nung nag-aaway?
Huwag na nilang i-renew.
Huwag na nilang i-renew.
At saka sabihin na lang niya na ang dami nagrereklamo dito na maingay sila at baka mawalan ka pa ng mas maraming tenant kaysa naman dun sa...
<laughs> At dami kasi nagrereklamong kapitbahay. Mm. Mm.
Kailangan talaga pagsabihan.
Ah, oo.
Totoo naman.
Mm.
Kasi hindi siya nakakato... Kung ako yan,
Mm. Kakatukin mo.
kakatukin ko yan. Anong ginagawa nyo?
Ah.
Ah?
Ay, magpatulog kayo.
Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo. Nakikita nyo eye bags ko?
Ah, hindi ho.
Ganyan.
May, may dingding. <laughs>
<laughs> Hindi nga totoo, ganyan. Kasi syempre may karapatan ka din matulog ng matiwasay, no? Totoo yan.
Op
Magreklamo ka na lang sa barangay. Okay ba yon, Justin?
Opo, iko-consider ko po yun.
Hanap ka ng bahay.
O kasi kapag dimademanda, ang tingin ko hindi solusyon yan eh.
O hanap ka ng ibang <laughs> bahay. Oo nga eh. Tsaka ang hirap din kasing sabihin, ano?
Ah, kakagastos ka lang.
Tsaka, pa, i-
Hmm, yung
Hahanap ka pa kaaway.
totoo.
Ang understanding ko po kasi dun parang for me hindi na siya private kasi ang dami ng affected. Bukod dun, yun nga nakakaistorbo kung videoke nga po mga alas diyes lang sila pa magdamag nagsisigawan ay sobra nakakaistorbo.
Oo nga. <laughs> Magdamag silang nagsisigaw, ang tindi!
Oo nga. Hindi minamalat, ano?
Hindi minamalat, ang tindi.
<laughs> Hindi minamalat.
Uy, pero alam nyo, sa totoo lang ha, uy Justin ha, minsan pagka yung sobrang away na ganyan, baka mamaya magkakasakitan na yan. Di ba? Yung lalo na yung sigawan, saka laitan, saka ano, pagkatapos,
Mm. Pero hindi kaya, hin- hin- hindi kaya nanonood lang ng T V yun?
oo nga, baka naman kala mo nag-aaway, nanonood lang pala ng malakas yung T V. Hindi.
Parang wala na pong nanonood ng T V sa twenty twenty-five.
Wala silang T V?
Parang wala na nga po.
Walang T V.
Wala naman silang T V.
Oh, walang T V.
Oo. Oo, sige.
Sige, um, well, una, baka pwede mong pu- pu- pumunta ka sa barangay at sabihin mo na baka pwedeng pakiusapan na magpatulog naman sila <clears throat> at kung sila mag-aaway, pwede ba sa umaga na lang?
Oo na.
<laughs>
<laughs> Pwede ba yung mag-away sa umaga na lang?
Popospone.
Ah, popos.
<laughs> Di ba? Haba, pagka nag-start na sila mag-away, bukas na tayo mag-aaway, ha? Huwag ngayon.
Uy, pero alam mo kung manipis ang dingding mo, pag <laughs> huwag ka masyadong duma-
Mm.
Ah.
dumikit sa dingding mo pag nag-aaway sila. Baka mamaya may, may lumusot na kung anong matalim dyan doon sa may bandang gilid ka, ha?
Tamaan ka, oo.
Oo, baka matamaan ka pa.
Totoo po yan, hindi po kinakatakot Kotse.
Hindi nga totoo kung manipis yung dingding. Kasi kung maririnig mo, talagang saksakan ng nipis ng dingding.
Pero hindi naman hindi naman karton yung ano 'no, yung dingding?
Hindi naman po, may plywood naman po yun.
Plywood na manipis.
Plywood kasi na manipis, rinig na rinig yun.
Oo.
Oo.
Baka dapat dun talaga kausapin mo yung may-ari na doblehin niya yung dingding.
Oo, pasensya ka na ha. Hindi namin tinatawanan yung problema mo, pero talaga natatawa na lang kami.
Pero talaga nakakatawa talaga.
Oo, natatawa.
<laughs>
Alam mo yun, minsan na, oo, minsan talagang may mga, at least sabihin mo sa sarili mo, hindi yan ang kasama mo, di ba?
Maraming salamat po.
At hindi ikaw nag-aaway, hindi ikaw nakikipag-away. Blessing na lang din yan. Hanap ka na lang ng ibang titirhan, ha? Okay? Fine.
Salamat po.
Oo, thank you, ha. Bye.
Oo, naku makinig ka kay mare.
<laughs> Kasi, ayaw natin sakit ng ulo, ha?
Oo, sanay na sanay sa ganyan 'yan.
Oo. <laughs> Sa away?
Sa away.
Ayoko ng away. Peace-loving ako, no? Okay, thank you, Justine.
Mm. Eh, pe pe ah, oo nga, pero yung iba naman, eh, talagang tuwang-tuwang nakikinig sa away ng mag-asawa.
Wala na, tumahimik na siya.
<laughs>
Eh, yung iba talaga sumisilip pa.
Ah, ano kaya pinag-aawayan nila?
Ano kang pinag-aawayan nila? Naki, yung iba nakikipagpustahan pa.
<laughs> Ah, ngayon kapagka 'di nag-away nung gabi, kinabukasan may tsismis siya.
Ay, nako.
Ah, 'di ba?
Habang lumalabas yung lalaki sa pintuan ng kanilang bahay, may kwento.
Ah. May kuwento.
Alam na you.
Oo.
Ganyan. At alam na alam din nila Gino, tuwan-tuwa sila.
Hmm.
Ah, baka, bakit radio drama? <laughs> Baka daw radio drama. Sabi ni Gino Reyes, oo, kolektahin nyo na po ng maraming tray ng itlog. Magandang soundproofing. Uy, totoo yan.
Ah, totoo 'yan.
Yung tray ng itlog, oo.
At yung bibili siya ng pero hindi nakakabili ng tray ng itlog?
Oo, meron. O, Justine, o tama yon sabi ni Gino.
Parang sam sampung piso yata isa.
Oo, tray ng itlog, tapos ilagyan mo lang ng kahit na manipis lang, hindi na ita.
Oo. Ita-thumbtacks lang niya. Mm.
<laughs> Huwag naman Tampax. Baka pwede naman kahit pako.
Ay baka lulusot sa kabila. At saka pagka papakuin mo yun magpupupukpok ka ro'n. Eh, yung Tampax dinidiin lang yun.
Ah, hindi natin, hindi natin problema yon, Diba?
Eh, kasi baka magalit naman yung mag-asawa.
Okay, sige. O, si, si Mitch Yanese is in the house.
Mm.
Magandang magandang gabi.
Mm.
At si Lisa Apaya, magandang gabi. Natatawa na sila sa atin, di ba?
Oo.
<laughs> Sige, eto na.
<chuckles> Mm.
Si Riza, uh, thirty-eight years old from Batangas. Good evening, everyone. Maari ko bang kasuhan ng isang tao na kumuha ng litrato ng anak ko na isang minor de edad nang walang pahintulot at ginagamit ito bilang ebidensya? Ano daw?
Sa isang kaso.
Ano po kayang maaring isang pang... Ano daw?
Wait a minute ha. Maaari ko po bang ku- kasuhan ng isang tao na kumuha ng litrato ng anak ko nang walang pahintulot? Okay. At ginamit ito bilang ebidensya sa isang...
At minor yung anak niya.
Ano, bakit niya ginamit bilang ebidensya ng isang kaso?
Ay, hindi natin alam, pero baka ginamit na siguro as an example or whatever. Basta i- yung litrato, i-submit sa court as an evidence.
Oh, okay.
Mm.
Sige. So, ano daw ang pwede niyang ikaso? Kasi nga, number one, minor de edad.
Ah. Eh di ba may kwan yan eh.
Number two, baka wala naman siyang ano, wala naman siyang kamuwang-muwang.
Merong kaso, merong batas against it.
Okay.
Oo, na ah tingnan nyo nga yan.
What is it?
Yung hindi naman voyeur, voyeur, ito yung bawal kumuha ng ng mga litrato sa Safe Spaces Act.
Litrato.
Ayan.
Ah, akala ko Data Privacy Act.
Mm. Pwede rin doon. Pero hindi, pero yan data kasi.
Oo, data privacy.
Ito, <clears throat> at saka ito yung an- anti, eh, ayun, Safe Space Act. At saka yung, ah, yung bawal kang mag, mag-tape, mag-video. Ah, nagpapaalam. O, hindi ka pwede magkumuha ng litrato.
Wiretapping.
Ah, data privacy ba?
<laughs> Data privacy.
Ah, sige. May, may batas na yan, bawal yan.
Okay. So, bawal yon.
Mm.
At dahil minor de edad pa, ano ba yan?
Eh di lalo na.
Child abuse pa rin yan?
Pwede baka pwede maging child abuse pa yan.
Okay.
Mm.
Child abuse at saka itong uh, uh, against,
<clears throat> Hindi, pero yung Safe Spaces Act, ano yan, gender-based, ano?
oo. Itong ah, anti-photo and video voyeurism.
Yan, photo and voyeurism. Yan.
Ayan. Yan ang pwedeng ikaso.
Yan yan. Mm.
Okay. Ah, doon sa...
Eh, pero ito naman kasi pala sexual act.
Ha?
Of photos or videos of person engaged in a sexual act or their private areas.
Ah, hindi yan.
Okay. Ah, baka yung data privacy.
Ay, hindi ito. Data privacy siguro yan.
Ah.
Oo. So, sa data privacy, bawal mong... Um, hindi, actually, totoo yan.
Pero personal data.
Kasi, pero kami, ah, attorney, tanong lang, kasi kami, di ba meron kaming regular program na nilalabas sa television, humihingi kami ng consent pag in-interview namin, o kaya naman ay kung makikita sila sa telebisyon, sinasabi namin, o kaya pinapaskil namin na maaari kayong makita, kung hindi nyo gusto, maaari kayong magbigay kaalaman sa amin, o kaya naman ay, um, you know, uh, that's why we, we're very, very particular with that, data privacy.
Mm. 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 Ah. Well, definitely kasi meron niyang civil case.
Yeah.
Ang tawag namin dyan sa civil ay invasion of privacy, no? Kasi, pero yung sa criminal, yun ang kinakailangan makita natin. Mukhang hindi rin itong Data Privacy Act eh. Yung wiretapping, alam ko sa ano yun eh.
Mm. Phone.
Ah, oo, yung...
Sa telepono.
ah, pero tinan nyo nga yung anti-wiretapping, baka kasama yung photograph.
Baka doon.
Okey. Pero definitely merong ano 'yan, merong criminal offense. Okey. At saka siyempre dahil menor de edad yung iyong, ah, anak, eh, aba'y puwede ring ano 'yan.
Sandali, sandali, hindi ko mabasa.
Hindi <laughs> Ang bilis, eh, 'di ba? Ay hindi, eto more on conversations.
Records of such communication, oh.
Oo, conversations ang wiretapping, eh.
Ah, ah. So baka walang may criminal ba yun?
Okey. Specific.
Oh, pero definitely may civil eh. Ang tawag namin nga doon ay invasion of privacy.
Mm. Invasion of privacy, okey.
Mm. It's a civil it's a civil law cause of action. Oh.
Yes, kasi unauthorized, eh.
Mm.
So, it's just a civil case.
Ah, ah.
Okey, sige, sige. Pero dahil menor de edad?
Eh baka pwede naman na sampahan naman ng child abuse.
Hmm, okey, sige.
Mm.
Eh, pero 'pag binayaran ka, hindi na?
Ay, kasi pumayag ka.
Pumayag ka, may consent ka?
Kaya nga tinanggap mo nga yung bayad. Ah, okay.
Correct, oh, sige. Okey ha. So sana'y nasagot natin ang iyong katanungan. Ito naman si Jake ng Pinyahan, Quezon City, thirty-eight years old. Kinasuhan daw ako ng estafa. Kahit dati na po akong sinampahan ng small claims case. Ang gusto niya po ay bayaran ko siya ng buo, pero ang totoo po, nagbabayad naman po ako buwan-buwan sa sheriff. Nakapagbigay na nga po ako ng twenty thousand. Gusto lang pong itanong, pwede ba akong kasuhan ng estafa kahit tuloy-tuloy na ang pagbabayad ko? O paano nangyari na naka-small claims ka tapos naging estafa?
Mhm. <clears throat>
Parang ang gulo ata.
Hindi, ah, pumayag siya na bayaran na lang siya ng hurnalan.
Mm.
Okay, ang tawag, ah, installment, paiyakan.
Ano yung hurnalan? Installment. Okey. Ba't naman paiyakan?
Eh, <laughs> kung hindi ka iiyak, hindi ka babayaran.
Ah, may gano'n ba? Oh, sige, sige.
Paiyakan. O, teardrops. O ngayon, ah, kapag ka kasi yung estapa na pangloloko, eh pumayag ka na babayaran ka na lang ng buwan-buwan, ay nagba- nawawala yung kasong kriminal.
Hmm. Kasi tumanggap ka naman ng bayad na.
Ah, at pumayag ka na maging utang na lang.
Okey. So kung utang na lang, ah, wala ng wala ng criminal case.
Ah, wala nang nakukulong sa di pagbabayad ng utang.
So nagiging civil case siya.
Ah, parang pum- oo, pumayag ka na na maging civil na lang siya.
Oo. Mm, ayan. So yun yun lang yun kasi wala naman talagang nakukulong sa pagkakautang.
Mm. Mm.
Yun ba yung sinasabi natin?
Mm.
Okey, sige.
Yes, oo.
But anyway, so, um, ah, sa mga nagte-text sa atin, kamusta na po kayo? Ayan, yung iba hindi ko makita.
Ay, mabuti po naman.
Oo. At saka yung iba nagse-say hi sa'yo.
At ay, sino yan?
Oo, hindi ko makita, eh, magsasalamin kasi ako, 'di ba?
Magsalamin ka kasi, huwag kang magpanggap.
<laughs> Ang bait mo sa akin, ano?
Oo naman.
Oh, sige, sige, sige. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh, mm, nabasa ko na pala.
Kasi naman maski nakasalamin ka, maganda ka pa rin.
Ayan ang gusto ko talaga kay Attorney Danny Concepcion. Yan ang sinasabi natin, Attorney Danny.
Pero hindi ako mangungutang, ha?
Ay, hindi ka mangungutang.
Mm.
Kakasabi ko lang sa'yo ng dashing eh, di ba? It's a tie na ulit. Well, anyway, sana po'y marami kayong natutunan sa ating programa ngayon, ha? Ako, ang dami kong natutunan ngayon at lalong-lalo na talagang napasaya ako ng ating isang caller dito. Bakit? Kasi talagang nangyayari pala sa tunay na buhay, di ba? Yung nasa pelikulang kala mo, ano lang, di ba? Yung kinakatok-katok mo lang, kala mo, nasa pelikulang. Hindi, nakikita natin sa totoong buhay. Kaya minsan ang pelikula, sumasalamin sa totoong buhay. Di ba, Direk? Tama ba ako, Direk? Oo, di ba? O, hayaan mo, next time tayo ang main character ng pelikula ni Direk.
Ako yung kakatok. <laughs>
<laughs> Siya yung kakatok. <laughs> Okay, hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye! Ingat po!